So, nag-beach kayo.
Ah. Uh,
Hindi ba ang hirap noon? Kasi parang friends yung
hindi, hindi, Ann. Nakauwi nga sila, di ba? Nandito na nga sila.
na family friends.
Oo.
Tapos biglang nagkain laban. Bumoto ba ang mga magulang ninyo sa pagsasama ninyong dalawa?
Sila po yung nag, ano eh, nagpapakilala sa
Sila nagpo-push?
Nag-push!
Oo.
Ah, niloloko-loko lang yan, ano. Tapos na, eh siya kasi yung unang may bet sa'yo, may interes siya sa'yo eh.
Oo.
So paano na-develop nga yung sa'yo? Anong nakita mo sa kanya? Bigla na lang? Walang dahilan, bigla na lang ano?
Sobrang kakulitan niya po.
Mm.
Oo.
Napilitan po. Hindi, joke lang.
Kinain niya yung salbabida.
Grabe ka namang napilitan.
<laughs>
<laughs> Hindi po ano.
Ganda-ganda ni C D. Ang yabang mo sa leather mo, ah.
Kasi ang ano po, <laughs> mabait po kasi si C D.
Makulit siya doon sa beach?
Ha?
Mabait po si C D,
Mabait.
Mabait.
mapagmahal sa mama niya po.
Mm.
Oo.
Yun po yung nagustuhan sa kanya.
Aww.
Matagal ka nang ligaw sa kanya?
Oo.
Opo.
Ilang months?
Isang buwan lang po. Ayoko na patagalin.
Oh.
Kasi kung gusto mo, oh, tayo na.
Oh, eh, pat?
Oh.
Ano, iba talaga yung atake ni Joshua.
Iba, iba, iba talaga yan eh.
Oo.
Siyempre, di ba?
Alam mo, nung binabalikan natin yung istoryang yan, bumalik rin yung ngiti mo. Kanina, supla, suplada siya kay Joshua kanina
Yeah!
Kanina, oo.
eh. Pero ngayon, umi-smile na siya. Nung, nung nare-relive yung mga moments na yon, nag-beach sila, tapos nagustuhan siya kasi mabait daw
Naaalala kasi niya eh.
Oo.
siya. Tsaka mga la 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 la. Oh, usog mo yun. Lumalabas yung kuko. Pasok, pasok, pasok.
Besa ko na, besa ko na.
<laughs> Ayun.
Nakabayan! Nakapasok na.
Tingnan mo, na, pag na-excite talaga siya, gumagano.
Oo, gumagano talaga eh.
Okay. So, matagal kayo naging mag-on?
Yes po.
Mm-mm, matagal.
Ilang months?
Ang three years po, mo.
Uy,
Three years.
Tagal.
three.
Pang ilan mo siyang boyfriend?
First po.
Wow. Kamusta yung first uh, boyfriend experience mo?
Ang bata pa na.
Oo nga, fifteen anyos ka nun.
Hmm.
Okay lang naman po.
Wala naman ako sinabing masama. Tinanong ko lang naman.
Hindi, tsaka yung parents naman nila yung nagpo-push sa kanila eh.
Wag ka, wag ka mag-alala, wag ka mag-
Ikaw kumausap na, mukhang, mukhang iniimbita niya yung pika ko.
<laughs> Pwede.
Hindi.
Di ba yung parents naman niya yung nagpo-push eh sa kanila.
Yeah, alam naman eh.
Oo, oh, open.
Supported naman ng parents. fifteen, tas ikaw, seventeen?
Opo.
seventeen. So, ano, kamusta yung first boyfriend experience mo? Masaya, memorable, traumatic? Anong nangyari dyan?
Masaya na medyo traumatic po.
Oh. Ano yung masayang part?
Nung, nung bago pa lang po kami, grabe po ang, always po kami nagbabanding, especially po yung, ano, magkasama po yung family, family niya, ta- tsaka yung family ko po. Tapos yung traumatic po, nung iniwan niya po ako, hindi ko alam yung sagot po.
Ah, di mo, di niya alam kung bakit ka iniwan. Bigla na lang siya nawala.
Yes po.
Oh.
Uy.
Is it ghosting?
Hindi, zombie.
Yes.
Hindi, meron din ganon. Oo, ghosting at saka yung zombie.
Ano pa rin yung
Zombie.
Zombie. Paano yung zombie?
zombie?
Ghosting, yung jowa mo, bigla na lang nawala
Nawala.
Parang bula.
at hindi mo na alam kung ano nangyari.
Oo.
Para siyang biglang namatay. Yung zombie, zombieing, yung jowa mo, biglang nawala na parang namatay, tapos bigla na lang bumalik ng parang wala lang.
Oh.
Yung
Oh.
Oh.
namatay, tapos biglang nabuhay. Zombie ang tawag doon.
Oh.
Ah.
Di ba?
Ni walang dahilan, oo.
Yung nawala siya, tapos bigla-bigla siyang bumalik na parang wala lang. Yung ganon. Zombie.
Pala yung zombie.
May mga boy, may mga jowa na zombie, yung nawawala na lang, tapos babalik kung kailan nila gusto, tapos mawawala sila ulit, tapos babalik sila kung kailan sila nila gusto. Namamatay, nabubuhay, namamatay, nabubuhay.
Yung pala yun.
Zombie ang tawag doon. Ghosting yung nawala na siya talaga.
Wow.
Ikaw
Oh, grabe.